Mahirap ba para sa'yo na baliwalain ang mga komento ng ibang tao tungkol sa'yo? Minsan maaari mo mahanap ang iyong sarili na hinahayaan ang mga opinyon at iniisip ng ibang tao tungkol sa'yo na magdikta sa kung paano ka mamumuhay. Kung ito ay dahil sa takot na hindi maaprubahan o upang mapabilib o masatisfy ang mga expectations na inalalagay sa'yo. Itong patuloy na pag-aalala sa kung ano ang iniisip ng iba ay maaaring maglagay ng bigat sa iyong mga balikat. Kaya kung ito ay isang bagay na inaalala mo, narito ang anim na paraan para mabaliwala mo kung ano ang mga iniisip ng ibang tao. Number one, pagpapakita ng pasasalamat para sa iyong sarili at sa iyong mga nagawa. Naglaan ka ba ng ilang sandali kamakailan upang tignan kung gaano kalayo na ang iyong narating? Napakadaling mahuli sa pagsisikap na mapabilib ang mga nakapaligid sa iyo ng mga mataas na grades, mga skills, at pera. Baka pakiramdam mo ay hindi sapat ang kinikita mo o kung sapat na ba ang mga nagagawa mo. O mag-alala na ang iba ay maaaring tumingin sa iyo na may kahihiyan o naawa. Ang pagpapakita ng pasasalamat, hindi lamang sa mga nakapaligid sa iyo kung hindi sa iyong sarili, ay isang mabisang paraan ng pagpapahusay ng iyong mental well-being. Isipin ang lahat ng mga bagay na nagawa mo sa nakalipas na dalawang taon. Malamang na wala ka na sa eksaktong lugar kung nasan ka noon. At kinailangan mong pagtagumpayan ang ilan sa mga personal na problema at kahirapan upang makarating sa kinalalagyan mo ngayon. Dapat kang maging iyong sariling cheerleader at tumingin sa loob upang mahanap ang pagpapatunay at pagmamalaki sa iyong ginagawa at kung sino ka. Number two, ang alone time ay okay lang. Unplug at lumayo. Gaano ka kadalas gumamit ng social media? Ang paggamit ng social media ay maaaring makatulong sa mga taong walang gaanong pakikipag-ugnayan sa iba na maging mas konektado. Gayunpaman, para sa iba, ang mga ugnayan ay maaaring makita para sa kabaliktaran nito. Ang paggamit ng social media kapag dumaranas ka ng mahihirap na problema ay maaaring maging mas mahirap para sa iyo na iwaksi ang nararamdaman mo. Dahil ito ay maaaring patuloy na nagpapaalala sa iyo kung paano mo ito hinarap kumpara sa ibang tao. Walang alinlangan na kapag kumonekta tayo sa ibang tao, maaari nating hayaan ang kanilang mga opinyon na magtagumpay sa mga pag-iisip at aksyon na manaig sa atin. Kaya maaaring makatulong na maglaan ng ilang oras ng mag-isa at lumayo sa internet at social media paminsan-minsan.
Number three. Tayong lahat ay tao. Hindi totoo si Superman. Inihahambing mo ba ang iyong sarili sa iba o minamaliit ang iyong mga nagawa sa harap ng ibang tao? Ito ay isang pangkaraniwang pangyayari na halos lahat ng tao sa mundo ay nakagawa na nito. Gayunpaman, kapag nilagay mo ang iba sa isang pedestal, maaari mong ilayo ang iyong sarili mula sa kung sino ka talaga. Baka tinitingala mo pa ang iyong hero kaya wala kang halaga. Sa paghahambing, ito ay maaaring totoo, lalo na kapag ang iyong hero ay isang taong kilala mo, tulad ng iyong magulang o yung boss mo o isang napakatalinong kaibigan. Ngunit nakakatulong na alalahanin na kahit mukhang perpekto sila, ay nagkakamali rin sila. Walang magic gift na kakaunti lang ang nakuha kapag sila ay pinanganak. Lahat ay maaaring magkamali paminsan-minsan. Tandaan, ang mga taong ito ay isang humihingang buhay na tao na nakagawa na ng pagkakamali at nagkakamali pa rin kahit na hindi mo sila nakikita. Number four. Pinapanatili ang focus sa kung ano ang gusto mo. Ginagawa mo ba ang mga bagay na gusto mong gawin? Bawat tao ay may iba't ibang perception, pagnanasa, libangan, at hilig na gusto nila. Dahil dito, maaari mo makita ang iyong sarili na iniisip ang kung ano ang sasabihin sa iyo ng ibang tao. Na ang gusto ng iba ay maaaring subukang i-reframe ang iyong mga gusto o hangarin para umangkop sa kanilang mga iniisip at damdamin nang hindi lubusang iniisip ang tungkol sa iyo. Kaya subukang maging mapili sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Kung igugugol mo ang lahat ng iyong oras sa pagharap ng mga issue ng lahat, mag-aalala ka sa mga bagay na hindi mo kinahihiligan o mga bagay na nagpapaisip sa iyo kung bakit ko ginagawa to? Teka lang, ayoko talagang gawin ang mga bagay na to. Kaya upang maiwasan ang pagkahulog sa mga sinkhole na ito, ay gumugol ng mas kaunting oras sa pag-aalala tungkol sa bawat maliliit na bagay at subukang magpinta mula sa isang larawan ng kung ano ang talagang gusto mo. Number five. Huwag mong subukang pasayahin ang lahat. Kahit sino ka man, hindi mo mapapasaya ang lahat. Personalidad nagkakaiba. Magkakaiba rin ang mga opinyon. At lahat ay patuloy na nagbabago, hindi lamang kung paano kanila tinitignan, kundi pati na rin ang kanilang sarili. Kaya habang iniisip mo na ang buong mundo ay pinagtatawanan at tinuturo sa'yo kapag nagkamali ka, hindi ito ang kaso. Ang mga tao ay nakaka-move on at nakakalimutan ito. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang gawin ang pagkakaiba sa pagitan ng kung ano ang nararamdaman mo sa isang bagay kumpara sa kung ano ang aktwal na nangyayari. Ang pagsusumikap na pasayahin ang lahat sa iyong mga aksyon ay tunay na imposibleng plano na walang sino man sa mundo ang makakakamit o nakamit kailanman.
At number six, pagbuo ng iyong self-esteem. Ikaw ba ang sarili mong pinakamasamang kritiko? Dahil tayo ay may pananagutan sa paggawa at pag-aaral mula sa ating mga karanasan, malamang na ilagay natin ang ating sarili para sisihin. Bilang isang resulta, gayunpaman, kapag pinupuna mo lamang ang iyong sarili sa halip na subukang matuto at itama ang iyong mga pagkakamali, ay may panganib kang masaktan at masira ang iyong self-esteem. Ang pagkakaroon ng magandang self-esteem ay mahalaga dahil makakatulong ito sa iyo na igiit ang iyong mga iniisip at pangangailangan at upang maging mas makatotohanan kapag gumagawa ng mga desisyon. Ito naman ay makakatulong na alisin ang tila mapilit na pangangailangang suriin o pag-aralan kung paano at ano ang ibang tao sa iyo. Kapag nagawa mong mapanatili ang isang malinaw at magandang imahe ng iyong sarili sa lahat ng iyong lakas at talento, maaari mong makita na ang pananaw at opinyon ng ibang tao tungkol sa iyo ay lilitaw lamang sa iyong likuran. Madalas mo bang nakikita ang iyong sarili na naaapektuhan sa mga sinasabi ng ibang tao? Sana nakatulong ang video na to. Nga pala, alam mo ba na may mga mindset kaya single ang isang tao? Dito sa video na to, panoorin mo.